problema bang buhay mo? Huwag kang mag-alala. May advice ako. Pakinggan mo. Alam nyo, ganyan talaga ang buhay. Parang life. Basta yung importante ay mahalaga. At kung saan ka masaya, dun ka happy. Basta huwag kang maniwala sa swerte Kasi malas yun Minsan ay sometimes Kaya matuto tayong tumanggap Ng acceptance Halimbawa for example Ang baby ay sanggol So kung di mo intindihin You don't understand Basta kaibigan Lagi mong tatandaan at wherever you go are there. At the end of the day, ay gabi na. At alam mo, walang umaga sa Japan. Kasi lahat sila ay hapon. <laughs>